Hello guys! Today is November, ano nga pala ngayon? Ngayon pala guys is November 2, 2024. So gagawa ako ng, ay hindi pala, gumawa na pala ako guys ng popcorn. Hindi ko pinakita sa inyo kung paano ko ginawa kasi nag-try pa lang naman ako guys kung paano gumawa ng popcorn. So perfect naman. Ayan, may pakanta pa, ay naku po, pakanta-kanta naman ako dyan kasi <laughs> nakikinig ako ng ano, ng radio. Linggo kasi yan guys, late upload lang ako ngayon. Nag-voice over na lang ako kasi hindi naman pwede marinig yung kanta sa ating vlog. Alam niyo naman yan guys, di ba? Kasi makaka-copyright tayo. So, ang ginawa ko dyan is nag-voice over na lang ako. Ang gagawin ko na lang dyan ngayon ay i-repack ko yung ginawa kong popcorn at saka masarap siya guys, crunchy siya. Tsaka, yan man, tinuloy-tuloy ko na gumawa ng popcorn kasi parang okay naman yung benta. Hindi naman siya as in mabili, pero okay naman kaysa sa chicheria na malaki talaga ang puhunan ng chicheria, tas kaunti lang yung kikitain mo. Sa popcorn, mayroon naman nakakalampas-lampas naman tayo. So, ang benta ko pala dyan is 10 pesos bawat isa. Meron naman akong kinikita guys. Kasi siyempre, bibili ka pa ng cellophane, tapos yung cheese powder, siyempre, yung pagluto mo pa dyan. Yun ang ginagawa ko guys. Tapos nagagawa-gawa ako ng ano, turon, tsaka banana cue. Kung ano-ano na lang naiisip kong lutuin para naman tayo kumita. Ay naku, hirap talaga kumita pag mahirap, no? Lahat gagawin para lang makasurvive. Dahil totoo naman talagang napakahirap, lalo na pag nagbabayad ka sa upa. Tas matumal pa kasi marami kayong nagtitinda. So, tiis-tiis lang talaga. Yan ay nire-repack ko na siya guys. Nire-repack ko na yung aking ginawang popcorn dyan. Tsaka pakanta-kanta ako dyan kasi maganda yung mga sounds dyan kasi linggo. Linggo ako gumawa ng popcorn. Ano pala ngayon, Sabado. So, 1 week na. 1 week nang ginawa ko yung video na yan dahil busy-busy yan ang lola nyo. So, hindi ko siya nagawang i-upload ngayon pa lang. Eh, November 2 na yun, na ngayon, November 2, 2024 yung paggawa natin ng ating vlog. Tsaka Sabado ngayon, tahimik, walang tao. So, kumbaga nakahigayon ako mag-vlog, guys, di ba? Matagal, maiha ay na gad man nga waray na ako makaka-upload it akon channel, it akon vlog-vlog. Bangin ako Makuan na, ma-expired na char. Itinuod kay expired naman talaga guys kasi dahil sa mga ginawa ko sa aking channel ngayon ay char, nananahimik pero sisikaping umingay. Char na naman. Yan o, nakikita nyo dyan, may pasayaw-sayaw pa kasi magandang tugtog talaga dyan, di ba guys? Kasi pag linggo, maganda talaga yung mga tugtog sa radio. So ayan, nagkakanta-kanta ako kasi mag-isa lang naman ako. So nagre-repack, pakanta-kanta, seryoso yan ang lola dyan. Nagre-repack kasi excited kasi ako niyan guys, kasi first time ko siyang gawin. So na-perfect naman kahit ano lang, kahit first time. Napanood ko lang din yan sa ano, alam nyo na kung saan natin pinanonood yung ating gustong malaman guys, di ba? Kaya yan, first time ko pa lang siyang ginawa na perfect ko na siya at saka masarap. Akong unang binamano dyan, kinain ko yung sobra sa aking pagre-repack. Masarap talaga siya. Siguro simula nung nagawa ko ng popcorn, mga 5 balot na naubos ko kasi masarap talaga siya. As in, kahit ako nasarapan ako sa niluto ko. <laughs> Masarap kasi libre, 'di ba? Nalibre kasi yung sarili, kasi sariling gawa. Hindi na tayo bumili. Sariling gawa na. Diba, diba? Kaya yan. Kumain ang lola. Tsaka malakas pala ang hangin dyan guys. Nakita nyo ba na dinampot ko yung aking laruan na paninda doon, yun o, nasa likod. Kasi mahangin talaga dyan kasi hindi pa lumalabas dyan yung ano, yung Bagyong Kristine. Yan. Pasensya na guys ha, kasi mayroon dumadaan. Tumitingin kasi sila pag may nagsasalita dito sa loob kasi ang tindahan namin ay katabi lang ng kalsada. So pag may dumadaan, tumitingin sila kung sinong nagsasalita. Eh, nakaupo ako, so hindi nila ako nakikita. Kaya nagtataka sila kung sinong kausap ko. Ayan. Na-perfect na siya kahit ano lang, first time. Sa susunod na vlog ko guys, ipapakita ko sa inyo paano ako gumawa ng popcorn. Yung ano, yung popcorn na hindi mo kailangan ng oil. Di ba kasi yung iba, ayaw nila ng may oil, ayaw nila ng oil. So, ang gagawin kong popcorn ay gagawa tayo ng popcorn sa kawali na ano lang, walang oil. Pero masarap siya.
Gawang tubig lang, hindi siya oil, tubig ang gagawin natin, guys. Yun ang ipapakita ko sa inyo kung paano gawin. Ngayon, ito lang muna yung oil yung gamit ko. Tag 10 pesos pala yung gawa ko yan, guys. Kasi malaki din naman siya eh. Kalahati dyan is 5 pesos. So, kung magpa 5 pesos ako, mahal yung plastic, guys, ha. 30 pesos yung isang balot ng plastic ng popcorn kasi makapal siya. So, kung hati-hatiin ko pa yan, gagawin kong 5 piso, malulugi ako sa plastic pa lang, guys, ha. Sa amin ay cellophane. Plastic din naman. Parehas lang yan, guys, diba? Yan. Anong ginagawa mo? <laughs> Kinakausap ko yung sarili ko dyan. Ayan, guys, oh. Pag ganyan talaga, pag matumal, so gagawa tayo ng paraan para gumalaw-galaw yung paninda natin kasi araw-araw tumatakbo yung ano natin, pang-upa ng pwesto. Nakakatakot, wala tayong pambayad. So kung ano-ano na lang ang iniisip ko, kung ano-anong paraan na lang para makabay. Sorry, guys.
Pwede ka mo na wipes ka?
Waray, ma'am. Naghahanap si ate ng baby wipes kasi dito talaga sa amin, sa tindahan, guys, is daanan to papunta sa may city jail. Malapit kasi ako sa police station. At saka yung likod din naman nito ay school. Marami kasing opisina dito, guys. Napapalibutan ako ng ano, pero ganun pa din, matumal kasi nga madami kami. Apat kaming ano, magkakatabi dito. Ngayon, ako lang yung open kasi ano nga ngayon, Sabado, walang pasok, walang opisina. So, yung iba nandun sa mahal nila sa buhay na, ay, alam nyo na yun. So, kasi kami kahapon, tapos na. So, ngayon, kasi wala naman akong gagawin dun sa bahay. Kaya dito ako sa aking lungga. Ito na yung lungga ko. Dito kasi ako naglalagi. So, mas ano ako dito. Lagi akong nandito. Nagbabantay, na ano na, kumbaga waray, naliliaw ba ako, guys, na. So, ito na nga, tapos na yung aking popcorn. Bye-bye.